Ang laki.
Wow, ilang kilo yan? Isang kilo ba kaya nan?
Ay, tignan ninyo naman, ang laki. Ay, ma! Ay! Nakala, nakawala pa? Ay! Ma! <laughs> Sayang! <laughs> Malabok! At ngayon naman po ay nandito po kami ngayon sa Pispa ni Melot.
Mauna kayo, mauna kayo doon.
Kami po ay sasaglit lang din eh, bago kami umuwi. Ngayong gabi nga po pala ay uwi, babiyahin na rin po kami.
Dapat nung kaparado na una ka pag ganyan ba?
Hindi ah, tama-tama nga lang oh, tama-tama oh, nauuna kayo.
Patras ka nga niya mamaya, baliktad ka na.
<laughs> Talaga may galit ka talaga sa akin na, Don Jose. Mayroon pala ditong malaking gabi. Pwede, pwede nagang ano yan. Hindi, pwede nang ano, yung ano niya, laman. Mm, hukayin. Magsuswimming na naman daw tayo. Sabi ni James, lasang mineral daw yung tubig dito <laughs> sa pools. <laughs>
Kunin natin. May balunglong din pala dito, Jeff.
Ay, kinakain yan.
Oh, ang dami.
Kayo.
Oh, kunin natin.
Kayo.
Yung balonglong.
Kanino ba?
Gataan na yun.
Ayun na yung suso.
Hmm.
Ang sagot eh.
Ano, kunin natin? Kuha tayo.
Okay, oh, hindi, pinapahinaya lang yan dito.
Suso.
Pero kam, dati, binag na namin ni Melot yan, kumain kami ng ganyan.
At ayan po si Bossing, eh, ano ba yung ano niya?
Alimango po.
Nagpapandaw, Albert? <laughs> Tawag doon. Wow, may nahuli na.
Mamandaw na po ng huli.
May nahuli na po si Bossing. Oh, ang laki.
Kukoy!
Okay yan, kagating ka na.
Krukoy.
Kurokoy.
Hindi isa.
Pinakawalan yung isa.
Dalawa.
Hmm. Ah, dalawa.
Pet yan eh. Tsaka maliit pa.
O, kanya-kanya daw ng buhat to ha. Ah, walang mabuhat, walang ano.
<laughs> Ba, John, hati tayo dyan. <laughs> Ano naman yan? Ano naman yan? Ay, ganun din. Ah.
O, mauna ka pa rin. Mauna na kayo dito rin ako.
Baka na, James.
May huli po, Papa.
Yan, mataba yan.
Maliit.
Maliit lang.
Maliit din po.
Doon po pala si Miko eh, nangangawil na. Tsaka sila Tutoy.
Di ba diyan kayo tumingin? Uy, masusot ka dyan. Ang karong
Ano, may nahuli na kayong dalawa? Ah, wala pa. Puno ng niyog dito eh, mababa lang. Ah. Mababa lang oh, nung niyog. Ago, kayang-kaya mo na to.
Dito.
Bay, uwi na daw ni Tita Ago yung isang kulay brown.
Ay no.
Bantay nila yan?
Tama? Ay no.
Bantay nila yan.
Tama?
Ming Ming.
Ay no, kita mo?
Ang cute naman. Ah. Ang ganda ng kulay niya, no? Nakita na namin siya to nung pumunta kami dito.
Maliit. Opo.
Ming!
Binigay ni Tita Seth kay Drew kasi hindi niya nakagamit.
Gagating tayo ng...
<laughs> Nakarating na naman kami dito sa pispan nila.
Fish pan! Fish pan?
Ma,
Nasa pon?
Ah, ano yan?
ma, ano mo?
Oh, wow! Ang laki!
Wow, ilang kilo yan? Isang kilo ba ganyan, honey? Laki ng alimango.
Yung dating napapanood natin, oh, dito na tayo.
Si Papa Busing ay meron ditong nylon sa, oo, oo, pamingwit.
Pang, pamig, pamingwit.
Dito yung mga gamit. Kaya daw pag ay mamiwas ay nandyan lang daw.
Ah, dapat tingin. Ba, kompleto.
Hmm.
Dito po pala ay meron na naman silang nahuling limango. Oh. Hoy, pagalingan daw kayo ha. Ang mahuhuli nyo daw iuwi natin. Zambales. Dito po pala ay meron silang ano dito, bangka. Kaso ay lumubog na. Bakit lumubog na? Toy, galingan mo ha. Magaling ganyan pamain mo. Bulate ata yan, Toy.
Doon po, Tita Nini, sa may puno.
Bulate ata yung pamain mo.
Umang?
<laughs> Umang. Toy, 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 Toy. <laughs> Eh, ang galing. May nahuli na si Totoy. Talagang Totoy Agila. Ay, Toy. <laughs> Daw nga. Oh, laki ah. Meron din. Wow. Meron na din po palang nahuli si Willie.
Ano pa inyo? Mm, umang.
Galing ah. Aba, may mauuwi.
Chen! Chen!
Ayan po, huhulihin po yan.
Hindi nakuha, nakawala.
Naputol!
<laughs> Na, nakuha ang pain. <laughs>
Malalaki. Mga kabantaga to ni.
Aba na.
Nawala yung ano.
Ay, nawala. Bakit?
Nawala yun, ano?
Ang paano kami dito yan?
Ang bilis.
Saan pa na makuha ng pain?
Basta pala pag bumaba yung ano.
O yan, may nakibit na ata, oh.
Wala yun.
Silip-silip, pahulog. Sige, kayo sa.
<laughs>
Yan, parang bulan-bulan.
Ang liit.
Ha?
Saan, saan?
Maliit. Maliit lang.
May pwede yan.
Hindi yun din kanina gumano siya, oh.
Kain ng ano yan, alimango. Ay,
Pwede na may
Wala na yung pain mo? Puson?
hmm, mati ka pa.
Ah, kahit hindi na po ibalik.
Wala.
Wala pang nagalaw. Nabulabog na. Andito po pala si Tito ninyo, naghahanap po ng ano, pamain. Ayun, sigawan na naman sila doon. Baka may, na, may nakahuli. Magaling ba yan, Tito ninyo? Sino nakahuli? Malaki? Wow, mayroon na daw si Miko. Patingin nga, Mek! Patingin nga, nak! Patingin? Bo. Bulan-bulan.
Si Miko, isa.
Ano yan?
Pamain niya daw?
<laughs> Ang laki! Ang laki!
Sayang, Mika.
Sayang!
Masarap na pang relyeno na yun.
Anya ka naman, Miko!
Hindi pa nakakain.
Hinila na kasi agad. Kasi banana daw.
Hindi na namin, na natin. Tao na.
<laughs> Nabulabog na eh. Makawala na yung nahuli natin. Oh! Ay! <laughs> Buti na lang. <laughs> Bumalik. <laughs> Ah, ito daw.
Ah, pamain.
Ayun, may nahuli na din si Junjun.
Nakahuli na po si Junjun.
Ito, pain.
Mama, saan si Kinkin tsaka si Grace?
Tuloy sa mga to.
Asa ka na, Junjun? Nawawala ka na naman, Junjun. Ayan ba, may nahuli na rin po yung taga-Occidental Mindoro. <laughs> Bidbid.
Sold na guys.
Ah, so pwede na yan, Jun.
<laughs> Sasab.
Isang ulaman mo na yan.
Ito, ano? Melot?
Ay, may, may nahuli na rin po pala si Tito Jose. Ba, hikingkin, galing umakyat ng nyug ah. <laughs> Galing umakyat na. <laughs> Ano na yata yung nylon? Lapok na.
Sayang yung limang kilo.
<laughs> Kaya naman pala, limang kilo eh.
Ano mo pamain mo? Yung gabi mo?
<laughs> Nawala na yung lagnat ni Junjun.
Wala nang bingwit doon?
Oh!
Bubulsa na ni Junjun.
Bubulsa mo na! <laughs> Ma makawala pa yan dyan kung ibubulsa mo lang.
Malayo, dapat ay kayo may timbang lagay.
Ay, nakawala na naman.
Dalawa na sana, putol na naman.
<laughs> Ago, may lubot dyan ay. Uy, huli ni Junjun, malaki.
Dalawang beses na kalaki.
May kapik na kilo yari na.
Wala.
Ma men? Ah.
Putol na naman.
Kakaunti pa aming nahuhuli. At doon po ay mayroon na naman daw po nahuli si Miko. Yan po, may nahuli po si Miko ng tilapia.
Ano na huli na Miko?
Tilapia!
Tilapia.
At dito po ay may nahuli na naman sila. Kabila.
Oo, oh, buhay na buhay yung isda.
Ayun, buhay.
Ayun po, ah. Ay, sa timba pala. Bo, tingin po, Tita Ago. Baka may tilapia po, han eh. Ay! Ay, yan po talaga kukunin na yan, ni Timmy.
<laughs>
Oo, oh, madami-dami na rin ang mga nahuli.
Aba, ah.
Ah, gusto ko mampapag...
Pangulam na.
Nyaman mo, amen? Uy, ang gala, ang ganda, ano to?
Pangulam naman.
Anong tawag dyan? Isdang ano? Maano, lapad. <laughs> Isdang lapad.
May camera, oh.
<laughs> May camera, oh.
Kaya may solar yan. Anong camera?
Hindi yung camera.
Oh.
May camera, oh.
Solar yan.
Pangpaksiw.
Uy, pampaksiw.
May pangpaksiw na daw.
Ganda. Ganda? Oh, maganda.
Oo, oh, pwede na yan.
Pwede na yan.
Bidbid yata yan ay.
Ayan! Ayan ang kurenta.
Yan ang aming Totoy Agila. Kahit saan mapunta, mapadagat ba, mapailog. Ba, magaling pa rin mamingwit.
Sa ito tayo, tapon mo ta, bibidyohan kita.
Siguro parehas ganyan yung ano, ganyan yung huli. Yung mga nandyan.
Ano na nga yan?
Ay! Uy, tatay naman.
Sadot.
Nag-away ng mga isda, ha?
<laughs>
Ito kasi ito ninyo ito magagalit yung dalawa.
Ano, huli ka na yan?
Sagot na.
Oo.
Oh, meron?
Ano, may nahuli ka kanina?
Meron na. <laughs>
Bra. Kaya tawag yan!
Nakawala.
Lagyan mo pamataw to para ano hindi sa may uh, ano.
Sayang pamain. Ayun, ayun. Hey! Meron na naman si Willie.
Ano tayo kay Willie?
<laughs> Doon tayo kay Willie.
Sila po ninyo.
Ah.
Gusto yata ng isda eh, isda din yung nakapain.
Ano yan ang ah,
Dinala mo ata yung, yung anting-anting ah.
Oo.
Aba, may nahuli na daw po si Tita Nini.
Nagsilipan na na po sila doon.
Asan huli na Tita Nini? Aba, meron ding ano yan. Is- isdang lapad.
Kuya po ang naglalagay.
Dito na lahat kay Willie.
Oo.
Oh!
<laughs> Talagang magaling ang Willie.
Kaya pala suma, kaya pala isinama ni Tito. <laughs> Magaling palang manghuli ng bangus.
<laughs> Wow, palaki ng palaki ah. Oh, oh, meron din, meron din.
Meron na rin po si
Ay, ang laki! Bilisan mo. Yay! Meron na rin dito ninyo.
Sa wakas.
Buti naman, meron na. Diyan kayo magkuhan kay Willie. Diyan kayo didikit lahat. Kay Willie.
Marami ng huli nila.
<laughs> Marami na. Ayun!
Sino yun?
Si Miko. Yung isdang ano, yung isdang lapad naman.
Dito kaya ako para
<laughs>
Gusto doon, karne ang manok, pain. Social.
Nagdala ka sa estupado, John. <laughs> Oo, oo, oo.
Kumain Papa Sally.
Lako pang <laughs> ni Willie ah. Oo, meron na dito ninyo. Ano yan mo? Ay, meron na rin yung malapad.
Bayang.
Bayang. Ayun! Sino? Ay, Tita Lina, meron na naman siya. Ay! Kinain! Nining! Nining! Ay! Uwi pa namin dyan sa Zambales! <laughs>
Mana sa kanya? Wala mo na, sa kanya na. Ta.
Kinuha na niya.
Sige na, sa'yo na.
Kinuha na niya.
Huwag mo kunin, awayin kanya. Huwag ka na magalit.
<laughs> Inagaw niya.
Kinain ng pusa.
Galing, ang galing.
Ayaw, ayaw niya tigilan. Ayaw, ano, tinawo.
O sige na, lakad ka na. Hindi ko na kukunin. Ay, talagang magaling si Willie.
Nakapikit yung pusa. Hesh! May lahi pa naman yun.
Oh, haba.
Abay, yung aming isda, <laughs> inagaw ni Miming.
Sa kanya na, sa kanya na.
Buhay pa yan. Kagating ka pala na.
Kumuha siya ng parte niya.
Oh, ayun.
Malaglag ka na.
Laki nun ah.
Dito na po nagka
Putol.
Laki nun ah. Kanina yun?
Putol.
nag-ipon-ipon.
Puto. <laughs>
Putol. Putol ang isa. Diba? May pagkain na siya.
Asa na yun? Ah.
Kuya, yun pa kuya.
Oy, meron na naman.
Kernel.
Bangus na naman po.
Hey!
Nangos-bangos mo na.
Oh, ano, ano ka na? Ubus na yung laman ng fish pond ah.
Si, sino? Sino?
Dito, Jose.
Sino? Ah, ay, na, <laughs> may huli na din daw, daw si Tito si doon. Bang ano, bagaong. <laughs>
Bagong!
Ba, mga karami. Mga karami yata tayo ah.
Bakit ka na? Mahulog ka naman na.
Ayun, nakahuli na naman po.
Go, go, Team Zambales.
Tulungan.
Na, nakain na yata pain mo.
Ayun, mayroon na. Sino yun? Sino? Sino?
Baba, tilapia.
Wow! Si Kuya Bal daw po ay nahuli din doon.
Malaki-laking tilapia.
Team Occidental Mindoro. <laughs>
Boss, na magyaw.
May tilapia rin po kami sa kabila.
Uy. Uy!
Bangus yun, oh.
Ba, yung pinsan din ni Bal, nakahuli na. Ang laki ng tilapia. Ay, oh, tilapia.
Patingin po kayo.
Ang laki, oh.
Oo. Ay, patingin po.
Team Mindoro yata ngayon, ah.
Lang, langisi po ang nahuli po ni Kuya Nunoy.
<laughs>
Ito to,
Alis ka dyan, baka masabit yung ano.
Ken, alis dyan. Wow! <laughs>
Mahirap isabit, eh, mahirap isabit yung taga muna. Yari masiba niya re.
Oh, meron na naman doon. Ay, si Tita Nini, aba. Galing Tita Nini, ah. Oh, meron na naman si Tita Ninyo. Yay! <laughs> Gulat Kin Kin eh. Gulat ka, Ken?
Gigil si Tito Jose. Gigil na gigil si Tito Jose.
<laughs>
Ayaw pong mahuli daw. Puro ganito.
Ang timba, ilabas niyo yung timba. Ay, naputol na yung kay Willie. Ay, hindi. Kinain yung pain. Ba, Milot! Mapupuno yata namin yung timba. <laughs>
Wala na, wala na. Na naubos niya na. Dami niya na dyan eh.
Ayun! Ay, nakawala kay Kuya Bal. O, Manong, mayroon! Ay, kasi banan. <laughs> Kanino? Ay, sige. Malaki.
Puro isdang
<laughs>
Matusok yung kamay mo, matusok.
Ay, dito, Jose, dito ka na. Marami dito. Ayun, si Pa... No, mo, mo, mo. Di, mo. Dali, Ken. Bilis, Ken. Ah, may nahuli si Ken Ken. Galing ah. Ay, meron na na si Willie. Meron, meron nang nahuli si Ken Ken. Aba, galing Ken Ken ah.
Bangos na naman daw po ang nahuli.
Gusto mo itulak kita?
Timba! Asa timba?
May tilapia. Tama, may tilapia dito. Paano ba ito hawak?
Ay!
Tilapia ito.
Tilapia?
Ka, kunin mo ito yung kay huli ni ano.
Kuya.
So,
Dito, kunin mo mata, ano yung mata?
Wala gusto na naka-wide.
Galing ni Ken Ken ah.
Yeah, yeah.
yan naman na. Ganon lari.
Tara, balik daw yan.
Bakit? Ah, pamain siya? Gawin pamain? Oh, meron din si Kuya Bal doon.
Palasdaan na ito eh, malinis rin.
Pero nung daan ka kumana na rin.
Paano ba
Maubos na yan. Ubusin nila yan.
Walang bulan?
Paglaro nila yan.
Tayo.
Hindi, bayaan mo sila yan. Lakad sila pa na.
Dito na rin si Tito, Tito Jose. <laughs> Wala siya nahuli doon eh. <laughs>
Kalalak ang tao na rin. Hindi, okay na lang yan. Tulo na lang yan. Pinapaubos ko lang yan.
Ay, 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 wag!
Ano,
Pakawalan pala dito yan lang iti. Papalakihin pa yan.
Hindi na, kalak ang pao na.
Yung buhay pa?
Patay na ata, Jay. Kanina pa yan doon.
Langiti, ano yan eh, lumalaki yun ng paming mga ganito kalaki oh.
Meron ko pala ako, no?
Maliit pa yun.
Baka pag-iwain mo, baka ano, na, baka mama, lumutan na.
Ayun, yun, yun. Ah.
Ano huli nun?
All.
Right? Sino huli?
Dumi na ko, Ken.
Si? Ah, Pinunoy.
<laughs>
Ago, ayusin mo yan, ha?
Madumi ka na.
Gago, ha? Ikaw nakatuka dyan, ha? Pag nakawala pa yan, <laughs> idabo, <laughs> idabo ka na namin dito sa pispan. <laughs>
Nahulog lahat, no? Ay, ito, isasama to. Ta, isasama to, ta.
Oo. Oh. Marami kayo dyan.
Oo, meron na naman. Wala. Ay, nagsalabi-salabid na.
Hindi na kaya to.
Ta!
Sala-salabid na.
Dito ka banda ay.
Sayang lang.
Doon kayo sa may pasuran ka.
Ang haba.
Oo, oh, yun oh. Mayroon doon oh.
Wow, may nahuli na rin si Miko doon.
Hindi na.
May nahuli na po dun si Miko na bulan-bulan.
Bulan. Ay, makawala pa.
Makakawala pa.
Ay, hawakan mo mabuti. Yan na, yan na. Bumalik. <laughs>
Wala.
Hindi ka papayagan.
Ha? Hindi na ikaw, Ken.
Aba, may huli na din tong pinsan ni Bal. Oh.
Si Senoy, nakahuli na!
<laughs> Bidbid.
Kaya si Miko pa nilalawin na yung ilog.
Bangus.
Midbid yan kaya?
Oh, laki!
Ano?
Hindi pala ano.
Oh, meron na rin na naman si Willie. Sikat na si Willie.
William Revilla.
Wala, baka nangipon niya eh. Doon.
Kuya Will!
<laughs>
<laughs> Kuya Will! <laughs> Bigyan ng jacket yan.
Dapat yung huli ni Kuya Nene nakabukod.
Bigyan ng jacket si Willie.
Kuya Will!
Take pa yung sa Mika.
Bigyan ng jacket yan.
Dito tayo kay...
Oo, bangus din ah.
Oh, si Tito ninyo may nahuli na naman.
Kalak-ana.
Kalakan ana ni James.
Ay, gusto nila ay matataba ah.
Ako maghuli.
Totoy!
Mga dulas kayo.
Ano naman si Willie?
Mahaba yung ano niya, napupunta dun sa...
Ang galing-galing mo, Kuya Will. <laughs>
Bigyan ng jacket yan.
Ah, meron na rin si Tita Nini.
Ano yan? Bangos? Bangos?
Baho yun.
Ay, meron na rin si Ken Ken. Galing-galing ni Ken Ken. <laughs> Oh, nakawala pa. <laughs> Nakawala pa. Hindi.
Hindi.
Galing-galing ni Ken Ken ah.
Sino po pa siya?
Ay, naputol?
Alin?
Kay Willie.
Pagkapisok yan ako.
Meron na naman si Ken Ken. Yay! Aba! Aba! Galing-galing ni Ken Ken ah. May huli na naman siya.
<laughs> Baliktad ka dyan.
Abay, si Miming. Naghihintay na naman na rin, oh.
Kay dadak maingat.
Mayroon ka na, ay, Miming, oh. Ito, Miming, oh. <laughs> Sino? Uy, may nahuli na si Totoy Aguila. May huli na naman si Totoy. Oh, si Miming. Totoy Aguila. <laughs>
Basta nakain ng pusa yung ano?
Pain ko na.
Oh, laki lang yan, Totoy, ah.
Basta nakain ng anong pusa yan?
Oh. Ay, kapangaan.
Ay, nalabot. Bumalik. Nakawala pa.
Oo,
Anya ka na mo, Totoy. <laughs> Sayang.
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 Isda, Ken Ken.
<laughs>
Lilita. Kabanuan.
Kabanoan na maotid tao.
Si Kinkin kasi kinakausap ako.
Nakwayay na.
Nakain ng pusa yung ano?
Oo, oo, oo.
Oo na, wala na. Nahuli.
Oo, oo.
Oh.
<laughs>
Ano?
May future to si Ken Ken, mga isda.
Kumain ka, Ray. Bay, ang bilis nila ah.
Andun na naglalakad na ay, no?
Maganda kumain dito. Kung meron yung
Wala, wala na yata sila.
Kaya po, kaya po tita, kaya po mga ay ano doon.
Nandiyan, no? Isa na lang. Kinukuha nila eh, minuha.
Ilan ano?
Wala na doon.
Nakapupuk ko yung gano'n eh. Kuha ka, pupukan kita.
Malanggam na.
Maabot ko wala, malaglag pa ako dyan. <laughs>
Lakas ng trip mo, James, ah.
Para kang mga, mga para kang veteran sa makakahuli ka dyan sa ganyan.
<laughs> Tusok-tusok.
Tusok-tusok lang. Yan, barbecue. <laughs>
O, tuya.
Huwag kang mali, malaglag pa siya dyan.
Sa ano eh. Kami.
Baka magtusok na yung limango pa.
May nabulutan ako ay nagsumbong.
Wala na.
Wala. Sa ano sila sa pritong isda daw.
Sabi niya, huwag tayo pupunta doon, sabi nila.
Ayan po, bali wala na po mga kumikibit na isda.
Dito man daw nila kung sino kumain.
Nakawala na yung isa eh. May nagsumbong. Huwag kayong pupunta doon at maraming nangangawil. <laughs>
Lipat tayo dito mga guys.
Lipat kayong pwesto niyo.
May malaki pala yun.
Meron kaya malaki dito?
Try mo lang may...
Uy.
Madami dyan.
Tutoy kasi pinakawalan pa. Ayan tuloy. Wala na tayong nahuli. <laughs> Hoy, may nahuli na ang taga Mindoro. <laughs> Akala ko makakawala na naman.
Kay Miko! Galingan mo ko, Miko, ha?
Oh.
Unggoy, galingan mo, Unggoy, ha?
Ay, yung taga Mindoro, nakakarami na rin ah.
Ba, ba, pare, ang mga taga Mindoro.
Taga Mindoro. <laughs>
Mga Kamangyan Vlog.
Kamangyan. <laughs> Kamangyan Vlog. Opo, pag may nahuli.
Nakakahuli na po si Kuya Nunay ng bangus.
May nahuli pa.
May maiuwi po.
<laughs> Hanggang bukas ka pa dito.
Kaya,
Meron na din sa kuya yung isang
Dito ka na matulog.
Noy, saan ka tayo na ya?
Aba, wag ka na matulog pala. Dito ka na lang magdamag.
<laughs> Dito na po matutulog si Kuya. <laughs> Umaga, pwede, pwede pa si Kuya.
<laughs> Wag na siya matulog.
Ano?
<laughs> Iniwan lang pala niya. Nananahimik ka dyan, ha? May, mayroon ka pala dinakit doon.
Kailangan lang palang iwan eh.
May dito si Kuya pala yun. May nahuli na doon.
<laughs>
Kailangan lang palang iwan eh.
Kailangan lang pala iwan eh. <laughs>
Laki-laki pa naman.
Aba, may nahuli na naman si Kamangyan. <laughs>
Parang di ka taga Mindoro.
Kaya nga, Kamangyan. <laughs> Ay, hindi pala.
Kamyas! Kamyas!
Kaya sabi ko, Kamangyan eh. Ta parehas Kamangyan. Bakit pang pino, ano na na? Bakit na? <laughs> Bagaong ata.
Ako nga rin.
Miming, anong ginagawa mo dyan, Miming?
Ano yung malaki pusa?
<laughs> Ken, wag!
Ken, gagating ka!
Wag mo siyang anin.
Ken!
Makagat ka.
Gusto mo laki ng buga, oh.
Bugawin. Dungkin!
Si Banan. Ay, ay.
Kaya kay Manong? Nakahuli si Manong? Patingin!
Ano?
Babago na! <laughs> Wow! Patingin nga!
Buntis.
Buntis!
Buntis na.
Babago lang nakahuli si Manong, aba?
Kanina pa?
Ha?
Kanina pa?
Ay, akala ko sa'yo.
Wag balik yan, wag balik yan.
Huli ka, Junjun? <laughs> Jun! Baka ikaw marami nang naipon na dyan, ha? Nananahimik ka lang, ha? Aba, mayroon nga. <laughs> Eh, may nahuli si Manong. Ay, Tito Ninyo naman! Ang laki! Ay, ma! Ay! Nakala, nakawala pa? Ay! Ma! <laughs> Sayang! Malabo ang kalitik! Ay! Ang galing, ah! Gama! Ang galing mo pala magdakma. Ano sa tubig na? Nalaglag na. <laughs> Galing mo ah.